Oh my God, ang ganda!
Sige, pasukin ng tubig sila.
Let's go.
Tatawid tayo, guys.
Ayan, tatawid tayo.
Baba tayo. Uy. Oh my God. Uh-huh. Hindi ko na alam kung anong parte ng daigdig ito. Pero puntahan po natin yung bahay ni Junjun. I think may pabaon silang suman sa atin para sa outing natin for today. Ito po yung nanay ni Junjun. Ito po yung house nila.
Ito po nakatira si Junjun. At kaya pala sabi ni Junjun, dun sa amin maraming Bermuda.
Ah, may aratilis oh.
Totoo nga.
Palit tayo, ikaw magmotor.
Ayoko.
Kamukha mo pala si Junjun ay eh. Oh, kapatid niyo?
Bless.
Apo na ko.
Ala, tingnan mo kamukha ni Junjun.
Baka mukha ni Junjun sa nanay.
Yung pamangkin niya.
Tita, mano po? Mano po?
Hello, opa, pogi naman ang bata.
Bless tayo din.
Pogi. Pogi.
Kaluyan kasi Ginoo.
<laughs> Matagal-tagal na rin tayong hindi nakakatikim nitong punong to. Ng bunga ng aratilis. Ayun po, tingnan niyo siya.
Goy. Dai suman diri goy.
Ay, suman.
Oh.
Halika po, kukunin ko po yung suman.
Dari diri sa
Parang gusto ko sanang kumain ng aratilis pero hindi ko naman abot.
Yun nga yung sinabi ni Junjun.
Sige. Manguha tayo.
Pwede po ako pumasok na ay?
Ang ganda ng damo nila oh. Dapat dito na lang sila bumili.
Ay, dito pwede kasi kinain na siya ng ibon.
Yung bahay nila Junjun.
Madam, pahawak. Jason, pahawak. Ito,
Meron tayo dito
Ay!
hindi, pahawak.
Ay, sorry.
nangunguha ng alatris.
Pahawak na. Yan.
Ako.
Kukunin ko lang aratilis. Kasi dapat walang kain ng ibon.
Ano yan?
Pag meron nang nakain.
Ating cherry version. Philippine cherry.
Wala na ba? Isa lang.
Ang ganda ng Bermuda nila dyan.
Kuha tayo.
Sa taas meron pa. <laughs> Ayun o. Madami.
Uy, baka naman bawal kunin.
Ay, baka magapak.
Hindi yan.
Hindi na sila nag-ano. Wala na. Sige, okay lang.
Ah.
Kahit isa lang, wala na eh. Ayan, kinuha tayo ni Toots. Ito, to. Jason.
Nasaan?
Ito na, nakuha ko na.
Ano ko lang alatris.
Mas madami dun sa kabila eh.
Kuha tayo aratilis. Paborito ko to dati ng bata pa ako.
Bakit sabi walang aratilis?
Ayan oh, mababa lang. Wala sa inyo. Kasi pag unang tikim mo nito, hindi masarap eh, mandidiri ka.
Hindi. Unang tikim ko, nasarapan na ako eh.
Kasi yung buto niya, parang yung texture niya.
Pero ayoko yung balat.
Ang dami ko nang nakuha, baka pagbayarin na ako. Baka singilin na ako. Hala, seryoso, ang dami oh. Ang dami po oh.
Gusto ko siya yung parang inaano lang yung laman.
Yo!
Ay, punta po tayo sa house nila. In-invite po tayo makapasok dito po sa bahay ni na Junjun. Wow, merong pig! Look, uy, kamusta ka na? Uy! Tapos meron din dito mga kid.
Sabi ni Junjun, walang dahon.
Ay, may kalabaw, oh, hello. May manok, may kalabaw, may kambing, may baboy, o saan ka pa?
Sabi ni
Ah, yun pala yung bagay na sinasabi.
Oh! Mm! Mm.
Sarap, no?
Sarap.
Orange. JR!
Sarap.
Kain ka nito, budbud.
Budbud naman to. Thank you po ah.
Talagang probinsya-probinsya, no?
Kain natin. Tikman naman natin tong budbud. Para siyang rice cake.
Ako kami ng kape. Nga mamaya. Ng kape. Ng kape tayo.
Ang sarap.
Layo?
Kahit walang asukal, masarap po siya. No, napakasimple ng life nila dito. Napaka-peaceful. Oh my God, ang ganda! Wait lang. Ah! Game! Nag-request po ako na lumipat dito sa likod. Kasi ayoko ma-miss tong home. Look, tingnan nyo. Ganda na may tree house doon.
Grabe. Ang saya naman. Medyo mainit lang pero okay lang po dahil maganda naman ang view. Oh my God! Ang ganda! Look! Oh! Meron pa po pala mga nakatira dito, no? Saan lalayo nito? May kalabaw. Hi. Hi! May mga bata nag-hi sa camera. Hi! So dumadaan tayo ngayon sa isang community dito. Kaya na sa likod na nakamotor. Yan po yung mga kasama na maghahatid sa atin sa taas sa Kapatagan using the motor. So itong sasakyan po na pick up, at a certain point hanggang a certain point lang po na kaya ng sasakyan siya pwedeng bumiyahe. Pero after that, kaya po may dalang motor si Edito kanina. Ayan, si Stong at saka si PB. Ayan, si Ralph at saka yung kapatid ni Ralph at saka si JR, yung isa pong may hawak ng motor. Sila po yung mga sasakyan namin. Aangkas po kami sa kanila. Pero for now, enjoyin ko muna tong moment alone dito sa <laughs> likod ng pick-up. Grabe. Pakiramdam ko po nagkaroon ako ng exclusive tour dito sa gubat ng Davao. Swerte ko dito na kahit mag-isa ko dito sa likod. First class yung view ko kahit nandito ako sa likod ng pickup. So even in places as high as this in altitude, marami pang mga nakatirang tao. May mga community pa po dito tayo nadadaanan. Tulad po nito. Ayan. The local villagers of Davao. I'm not even sure kung anong parte na po ng Davao ito, sa totoo lang. Pero pakita ko po sa inyo sa map kung nasaan po kami ngayon. Oh, baka dito na kami mag-stop. Yeah, I think dito na kami mag-stop. Baka dito na po i-park yung kotse. Kasi hindi na po kayang daanan ng mga four-wheel sasakyan yung mga next natin na daan.
Stop na nga po yung car dito. Dito kami magpa-park. Yan, yung dinrive ni Peter Paul. And from here, mag-ride, back ride sa mga motor. Silipin nga po natin yung community nila. Grabe. Ayun, silipin natin yung community nila. Tingnan nyo po, oh. Isang dungaw nyo lang. Ito po yung makikita nyo na view. Wow, ang taas po natin. Sitio Sandonan, Davao del Sur. Tapos meron sila ditong water source, oh. Ito naliligo yung mga bata. Ito po yung water source nila, oh. Ay, wow, may tumutulo naman palang tubig, eh. May mga naliligo dito, mga bagets. <laughs> Tapos si nanay maglalaba. Oh, katuwa naman. Kala ko kung ano po tong <laughs> nandito. May naririnig akong tumutunog. Parang mga ano po pala sila, piglets. Alaga po siguro yun. Ay, hala, ano yan? Ano yan? Ano yan? Ano yan? Naayos lang yung gamit kasi medyo maraming dala. Tapos, limitado lang yung space.
Why mabuwakan?
Pwede ko na yung ano yun eh, para hindi makasikip. Backpack ko na lang to. Ito yung mga sasakyan nila. Anong tawag dito?
Honda.
Honda ano? Honda Berilla. Diba? Ito naman yung kay
Hey, pizza.
Pita.
Sige na, test na natin.
Bago.
Let's go.
Bago rin, oh. Nakso, Honda, oh. Astig, oh. Ito naman kay Kuya JR.
Kay JR yun siya.
JR Denin.
Kuya GR.
Ito sila kay Stong, oh.
Lakad na lang.
Ito na yung mga paninda natin. <laughs> Paninda. Tapos ito pa yung iba. Mas malaki tong mga CRF Honda kaysa dito. Editor, where are you going?
Ay! Ay, wam di si dala guro.
<laughs> Si Editor, hello.
Bakit dala pre?
Si Editor po. Sino kaya ang angkas kay Editor?
Ay, ikaw na lang boot ba gani, Brad kay?
Itong ulam namin ngayon. Mahalaga yan. Yan, mga camera. Stong, oh. Stong, hello ka naman sa channel, oh. Hello.
Hello.
Oh, madam, ready ka na ba?
Yes, I am.
Yeah, hello.
Hello! Let's go.
Dito kay Kuya JR. Parehas kaming JR, Kuya. Kuya. Wala na kayo naiwan? Hoy! Kanino to? May na at saka itong ano. Muntik pang maiwan to. Teka lang. Yung suman na. Suman! Itong suman pwede na to sa ano. Ito po yung daan na nilalakaran namin. Ah. Ito na ba? Ito na?